Kita nyo yung trouble code. Yan yung trouble code ng Ford Fiesta 2014 model. So bale dito ibababa namin yung transmission para magkaalaman kung ano nga bang meron sa loob nito at bakit nagkakaroon ng friction. So dito pinakita ko kung saan mo luluwagan yung mismong tornilyo ng torque converter sa mismong flywheel. Yan, tinanggal namin yung intake. So lahat yan tinanggal, pati mga kwan, axle natanggal na rin. So fast forward, yan, nababa na namin yung transmission. Bale dito inspect na namin yung loob kung bakit nga ba nagkakaroon ng friction bee sa loob. Bale yan, <clears throat> pinatayo namin yung transmission. Tapos dito, sinikwal ko na yung mga lock para magkaalaman, para makita kung ano nga ba to. Yan, may papakita ako sa inyo. Ayan, may nahuli ako. Oh. So yan. Yan. Bearing, ball bearing ng kwan, release bearing sa loob. So wala nga friction ito ko ano.
Ay, tama na.
DCT. Pulos Wait, buo.
Buo ito? Buo ito? Iyan na, ano. Sino?
Wasak ah.
Yan na din, binibulitas na.
Yan eh.
Bala pele.
Paano nagsukat dati? Kastoy? Paano nagsukat da kastoy? Wasak oh. Nakita nyo naman yung problema nung Fiesta. Yan, binilang ko yung release bearing, halos nag siyam, walo, halos walo, naging walo yung kanyang release bearing na dapat ay isa lang. Bale, ang findings ko rito, sigurado ako hindi ito kwan, original. Bale, replacement na to. Ang kwan dito, nasunog yung plastic kaya siguro na-deform yung kanyang release bearing. Isa lang kumatoy.
Maysa ta nagbalin nga walo.
Ta, nagbalin nga. Maysa, dua, tallo, upat, lima, enem, pito, nana, walo yo. Amin walo yo. Fast forward, pinatanggal ko na yung tinidor. Yung tinidor ng transmission sa loob para mapalitan ng release bearing. At dito ay yan, nalinisan na rin yung mga yan para lang matanggal yung mga ibang ball bearing sa loob. Kaya pinagtatanggal ko yung kwan na yan, tinidor ng nagtutulak ng actuator A saka B.
Panoorin nyo na lang hanggang sa dulo para malaman nyo rin kung ano nga bang dapat gawin.
Ito ulam dyan, ah.
So dito, binalik ko na pagkatapos nalinisan ng kwan ng kasama namin dito sa pinag-uubrahan namin.
Ulo, puludin.
Ata, bale dyan ay <clears throat> hinigpitan ko na yung mga allen wrench saka mga basta yung mga mahigpitan dyan.
Pagkaka.
Fast forward, ayan, bale pinaikot-ikot ko, pero yan may tamang higpit yan. Pag nakita mo yung kamay ko na kwan umurat, ayun na yun, yun na yung torque niya. Yan, ginamitan ko na ng torque wrench. Torque wrench yung tingnan mo pag kwan, pag ata ni ata ulo na no nag-SJ no nagwala di ulo na, ayun na yung higpit niya. Yan, ganyan lang ang magpahigpit ng tinidor. Pagkatapos niyan, siyempre nagkuan ako, linaro-laro ko yung kwan, yung ano dito, tawag dito, yung roller niya, kung accurate nga ba. So goods na goods naman yan. At nilagay ko na yung kanyang DCT.
Sasalpaketots na.
Ang ibig sabihin ay dual clutch transmission or dry clutch transmission. So yan, bale dito pinaikot-ikot ko para lang mag-release yung mga lock kasi na-reset ito. Pinareset namin doon sa malayo kasi wala pa akong kwan, wala pa akong special tools dyan, kaya pinareset ko lang sa labas yung may resetting tools ng dry clutch transmission ng Ford. Bale ito, ang may-ari nito ay sila Uncle Michael na Mercado at Auntie Diadema Degamo. Shout out po. At ako po yung nakontak nyong mekaniko. So pagmasdan nyo na lang po kung paano mag-release ng lock ng DCT. Pang kwanto, pang Ford Fiesta, parehas lang yan ng Ford EcoSport, pare-parehas lang yan. Kung hindi nyo kasi yan release yung lock ay malamang hindi yan tatakbo. At kung hindi rin na resetting yung DCT, malamang hindi rin yan tatakbo. Ayan, goods na goods na. So dito, pinatrace ko yung kung may pugsat na wire ba.
Ito yung part na pinakamahirap yung maglagay.
Kaya pinatrace ko sa kanilang dalawa. So yan, ito na yung pinakamahirap, yung maglagay.
Madali magbaba, mahirap maglagay.
So talagang todo kwan yan, lakas, kailangan ng lakas.
Yan, kapit na. Assemble na lang.
Pagkatapos ay linagyan na ng ATF. Yan, para magkaalaman kung may atras na ba to. Baka pagkatapos nito panay atras na. At pagkatapos nilagay ang ATF, so yan, programming tayo. Bale, anong tawag dito?
Dadaan mo ka. Dadaan mo Ford.
Ang tawag dito ay adaptive learning gear. So yan, buti na lang at may scanner tayong magaling. So pagkatapos nyan, atras abante ko na dyan para magkaalaman kung very good ba yung ating gawa.
Quality. Quality, quality.
So very good na very good naman. At pagkatapos nyan, at mahigit 14 minutes na adaptive learning, at buti na lang at yung scanner natin kahit mura ay kaya niyang mag-adaptive learning ng transmission.
Eh, tiba, tiba. Atras.
Bale ang gamit ko dyan, ThinkScan S7. So dyan, nagkuha na kami, nag-road test na kami at pagasolina. 300. Yan, bale nakargahan ng 300 petot yung gasolina para ma-road test. So dito, ayun, nag-road test kami sa bypass para mas maluwang yung pagtatakbuhan ng sasakyan para magkaalaman kung okay na okay na ba yung takbo ng sasakyan na to. So salamat sa panonood mga kamekaniko, and paki-like and follow and share na lang sa aking mga videos. Maraming salamat and God bless you all.